Abot kamay na pangarap. 2:30.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Buhat nga nang makulong si Moira ay puro napahirap ang kanyang naranasan sa loob ng kulungan. Ito ay dahil na rin sa mga koneksyon ni Tiang Susan sa loob. Napagtripan nga si Moira ng ilang kapwa preso, subalit karugtong naman nito ay marami siyang nalaman sa loob. Isa na nga dito ang pagkakaroon ng magarbong higaan at magandang buhay ni Madam Lotus. At ayon nga sa isa sa mga preso, na kapag malapit siya kay Madam Lotus ay pwede siyang gumamit ng cellphone na gustong-gusto nga ni Moira. Miss na miss na ni Moira ang buhay sa labas at sinusubukan niya na mapalapit kay Madam Lotus. Subalit, tila ba hindi siya gusto nito kaya naman isang beses nga habang sila ay kumakain ay napagtripan na naman itong si Moira at sinaksak nga siya sa likod ni Madam Lotus. Nanganib nga ang buhay ni Moira dahilan para humingi siya ng tulong sa warden at i-request na mailipat siya ng selda. Nang malaman nga ni Zoe Tanyag na may hindi magandang nangyari kay Moira, ay agad nga itong napasugod sa kulungan at nakita niya ang kalunos-lunos na kalagayan ni Moira. Agad ngang dinala si Moira sa malapit na ospital at ito na ang nakikitang pagkakataon ni Moira upang makatakas. Samantala, si Madam Lotus naman ay binayaran pala ni Giselle Tanyag upang pahirapan ng husto itong si Moira. Hindi alam ni Moira na koneksyon pala ni Tiang Susan si Madam Lotus at sa tulong nga ni Tiang Susan ay nagawa nga bayaran ni Giselle Tanyag si Madam Lotus. Galit na galit nga si Zoe sa warden nang malaman nga niya ang nangyari sa kanyang nanay. Kini-question niya ang safety ng kanyang nanay sa loob. Samantala, dinalaw nga ni Zoe ang kanyang nanay sa ospital, ay kinausap niya rin ito at sinabi nga ni Moira na gusto niyang tumakas at kailangan niya ng mga tauhan. Tulungan kaya siya ni Zoe?